Makahulugang video na ibinahagi ni Rico matapos ang hiwalayan nila ni Maris, viral. Viral pa rin ngayon na pinag-uusapan sa social media ang pang-amin na ito ng aktres sa hiwalayan nila ng singer na si Rico Blanco. Matatanda ang kahapon July twelve, two thousand twenty-four, nang kumpirmahin ni Maris Racal na naghiwalay na sila ni Rico, nangyari ang announcement na ito sa presscon ng Star Magic Spotlight. Mangiyak-iyak nga ang aktres habang inaamin ang kanilang paghihiwalay. Mapapansin sa mga salita ng dalaga na siya ang nakipaghiwalay sa singer. Inamin niya na hindi umano naging madali ang kanilang pag-uusap pero sa huli ay naging mahinahon at marespeto ang kanilang paghihiwalay. Hiniling din ni Maris na wag nang i-bash ang singer sa mga nangyari. Ganun pa man, nilinaw din niya na wala umanong kinalaman sa nangyaring hiwalayan nila ni Rico Blanco, ang ka-love team niyang si Anthony Jennings. Ani Maris, "Rico and I are over. It's fresh, it's been weeks, loneliest and emptiest weeks I've ever experienced in my life. Anthony is out of the picture. It's just mainly me and Rico, mainly me, I'm the issue." Marami nga ang nanghinayang sa kanilang relasyon na umabot rin ng limang taon, dahil akala ng mga taga-suporta ay pang forever na sila ni Rico, ginang wala namang gaanong napapabalita na may naging problema sa kanilang dalawa. Ganun pa man, wala pang pahayag ang aktres na si Maris maging si Rico sa kung ano ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Samantala, nag-viral naman ang video na ibinahagi ng singer sa kanyang Instagram account. Ito ay sa kabila ng pang-amin ni Maris ng kanilang hiwalayan. Sa I G post nga ni Rico ay mapapanood ang video ng kanyang mga magulang. Sa naging caption nito, mababasa ang mga katagang mom and dad. Sa nasabing video, mapapansin na bagaman pareho ng matatanda ang mga magulang ng singer, sweet pa rin ito sa isa't isa, magkahawak kamay habang naglalakad sa dalampasigan. Ayon sa mga netizens, tila may ipinahiwatig ang singer sa naturang video. Ayon sa mga ilang komento ng mga madlang netizens, baka gusto na umano magsettle ni Rico, dahil sa kanyang edad kaya lang baka umano si Maris ay hindi pa ready. Lumutang din ang haka-haka na baka umano na fall out of love si girl. Komento naman ng isang netizens, siya ay naaawa umano para kay Rico, dahil mahirap umano ang mag-isa, nagkakaedad na umano si Rico at baka mahirapan na makahanap muli ng magiging kasama sa buhay, samantalang si Maris ay bata pa naman umano at madami pang mga oportunidad ang darating sa kanya. Komento naman ng isang netizens, malalaman din umano sa tamang panahon kung ano ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Nababalot nga ngayon ng intriga ang nangyaring hiwalayang Maris at Rico, dahil wala pang pahayag ang bawat kampo sa nangyari sa kanilang relasyon kung ano ang dahilan ng paghihiwalay. Kaya mas mabuti na hintayin na lang natin ang kanilang official statement sa nangyari ito.